Imaginein mo ang saya ng iyong mga anak habang nandun kayo sa dream vacation nila. Imaginein mo rin kung gaano sila kasaya habang sinusundo mo sila sa school nila at sa mga activities nila. Hello kabayan! Ako po si Jamie, tubong Batangas City pero naninirahan na dito sa Netherlands for almost 20 years. Isa po akong may bahay at kami po ay may dalawang mga anak na lalaki. Nagtapos po ako ng digital media design dito sa Netherlands at nagtrabaho sa malalaki at kilalang mga tech companies. Dahil mahal dito ang childcare at gusto kong maging hands-on mom sa aking mga anak, nag-decide po ako na i-sacrifice muna yung aking career para matutukan sila. Kinailangan kong maghanap ng ibang paraan para matulungan ang aking asawa financially. Nagbukas po ako ng aking website kung saan nagbebenta ako ng mga dinesign kong mga damit at accessories. Ngunit hindi pa rin ito naging sapat para matugunan ng aming mga pangangailangan. Bukod dito, isa rin sa mga goals namin ay ang makapagbawas siya ng oras sa trabaho hanggang sa ito ay makapag-retire na para magkaroon na rin siya ng oras sa aming pamilya at sa kanyang sarili na rin. Bilang isa akong introvert, hindi madali sa akin ang makapagtrabaho sa isang malalaking company na maraming tao. Buti na lang nakakita ako ng negosyo na kayang-kaya kong gawin kahit nasa bahay lang ako. At kahit nasaan ka man sa mundo, magagawa mo rin itong global business na ito. Ito ay answered prayer sa bawat magulang ang magkaroon ng oras sa pamilya habang kumikita. Nakakita ako ng mga videos kagaya nitong pinapanood mo ngayon. Mga young couples, maagang nakapag-retire na at nag-e-enjoy na lang sa buhay nila. Akala ko noon, too good to be true, hanggang sabi sa akin ng nanay ko na may mahigit ng 30 years na background sa sales at marketing at sinabi niya na isa itong legitimate na business. Kaya nag-sign up kami, pinanood ang mga videos kung paano ito ginagawa at nabighani kami sa mga kwento ng mga totoong tao. Ang negosyong ito ay tax registered. Opo, tama po ang narinig nyo. Dito po sa negosyong ito, nagbabayad po tayo ng tax. At meron po itong sales tools na kakailanganin natin, mga trainings na masusundan natin kahit hindi ka techy, mentor at coach na gagabay sa inyo at ito din po ay automated system. Hindi po kailangan ng madaming experience o madaming alam sa pagpapatakbo ng negosyong ito. Kung kayo po ay may pangarap, magagawa niyo po ito. Walang imbentaryong ibebenta dito at hindi mo kailangang mangulit ng mangulit ng kaibigan at kapamilya. Isa ka rin bang nanay o tatay na gustong ibigay ang pangangailangan ng iyong mga anak?
Pero gusto mo ring nandiyan ka para sa kanila? Gusto mo rin ba ng time at financial freedom? Iniimbitahan kita na panoorin ang webinar tungkol sa negosyong ito. Deserve po ng ating mga anak at ikaw rin ng magandang buhay. Huwag po nating ipagkait sa kanila ang buhay na nararapat sa kanila. Dalahin po natin sila sa mga lugar na gusto nilang mapuntahan. Kita-kits po tayo sa loob. God bless po. Salamat po.